Ayun, so muli mga idol, masayang buhay sa lahat. Welcome mga idol sa Wat Arun, Bangkok, Thailand, no? Mga idol, mabibilib kayo sa structure na to mga idol. Imagine niyo yung taas na yan, no? So samahan niyo ako mga idol, walang bibitaw, hindi ko kakatong video natin. Pasukin natin yung pinakataas mga idol. Welcome ulit. So dito may entrance sa 200 baht mga idol, no? Thai baht ha. So ngayon mga idol, ganito kasimple. Maa-amaze kayo sa structure. Akala mo ganito lang siya, no? Mataas, ganun. Pero mga idol, isa-isa nilang ginawa yan eh. Yung mga dekorasyon. Papakita ko sa inyo mga idol ha, kung paano ako bumilib dito. Kasi bukod sa ang ganda-ganda ng structure na yan mga idol, no? Kita nyo ba yan? Iba siya mga lods eh. Yung mga design niya, yung mga ceramic plate, lahat mga idol, ang ganda. So gusto ko makita nyo mga idol, isa-isa lang, okay? Tara, let's go. Ito, oh. Ito mga idol, mga plates yan eh. Ayan, oh. Para idikit mo isa-isa yan, di ba? Ayan, oh. Ayan, may nagpipicture pa, di ba? Oh. Para idikit mo siya mga idol. Yung tanong dito, paano mo iisa-isahin yan? Eh siguro sa isang araw, makailang ganito ka. Ayan, oh. Mga ano siya eh, mga figurine, mga kung ano-ano, plato o ano. Ayan, oh. Halo-halo mga idol, ayan, oh, yung mga ganyan, oh. Didikit mong <laughs> ganyan. Mga lods, hindi biro yan. Ayan, oh. Ayan mga idol, oh. Diba? So again mga idol, tara isang ikot lang tayo. So dito mga idol, no, medyo pag may nagpi-picture lang, medyo tatabi tayo ng konti, no. Ang ganda dito mga idol. Wat Arun mga idol, oh. Bangkok, Thailand. So ano mga idol, tara na. Akyatin na natin to mga idol. Habang fresh pa at maganda-ganda pa ang ating ano, ang ating weather. So sa baba mga idol, meron diyang market, no? May nagpi-picture lang kaya hindi ako makaakyat eh. Isa pa. Alright, tara, akyat tayo. Isahan lang. Ayan. Isa lang mga lods. Adjust ko lang yung camera mga idol ha, para medyo kitang-kita nyo siya mga lods. Yan. Tiyaga lang yan mga idol eh.
Okay. So malamang ibang entrance yan. <laughs> Parang di tayo papasukin mga idol ah. Yan oh. Grabe mga dol oh. Grabe to mga idol. Baka sa ibang entrance mga idol. Pwede. <laughs> Hindi pa pwedeng umakyat. Paano mga idol, pasensya na, may harang eh. Eh mga idol, oh, yung mga gantong butas oh. Kita mo naman oh. Grabe. Yung structure dito, ang napakaganda mga idol. Paano nila ginawa yan? Maa-amaze sa talaga sa Thailand mga idol. Para idikit mo yan isa-isa. No? Grabe. Hi. Diba? Para idikit mo isa-isa yan mga idol. Ito, nabibiyak na oh. So yun pala mga idol, no? Bawal mong ipatato yung ano, yung Buddha na yan, no? Hindi ko alam eh, sabi nila eh, di ba? Bawal daw ipatato. So, mga idol, sorry. Talagang hindi na pwedeng akyatin mga idol. Sorry ah, sorry, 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 sorry. Mga idol, grabe oh. Oh, di ba? Grabe. So, hindi siya pwedeng akyatin mga lods. <laughs> Sorry ulit, sorry. Hindi pwedeng akyatin mga idol. Sayang oh. Ganda nun oh. Zoom na lang natin. Grabe. Hindi na siya pwedeng akyatin eh.
Ngoài kia luôn kìa.
Ayan oh. Mga lods, pasensya na mga lods ha. Kala ko pwede. Okay lang. Tiis-tiis tayo mga lods. Ganun talaga. Pero ganun pa man, nakaka-amaze yung pangyayari na to mga idol, di ba? Ayan oh. Para idikit mo yan isa-isa. Tanong mga idol. Ilang tao gumawa niyan mga idol? Ilang tiyaga yan mga lods, di ba? May nag-picture lang mga lods eh, kaya hindi ako makapasok eh. Pasensya na mga lods ha. Tatakbuhin ko na lang. Pagkatapos ni tita. Ah, yun. So beach na pala yun dun mga ay beach. Ilog na pala yun mga idol. Ayan oh. Okay. Tara mga idol. Ayan oh. So mga lods no, muli, <laughs> pasensya na talaga. Hindi pala siya pwedeng ano mga idol. Hindi ko alam kung mayroon pang sa taas, mayroon pang access eh. Hindi ko lang sure mga idol.
Hindi ko lang sure mga lods kung merong access sa taas. Pero try natin, tayo mawala ng pag-asa mga lods. Kasi bawal, may nakalagay bawal eh. So, wala nga mga lods. Wala talaga mga lods, no? It's bawal. Siguro mga idol, pinipreserve na nila yan kasi nga, iba na yung nandun sa taas mga idol, ibang structure. Same lang pero mas pinaganda yung kanilang mga ano. Grabe yun, no? Grabe mga idol. Nakakamangha lang, no? Para buuin mo ng ganyan yan. Ayan, oh. Mga idol, oh. Diba? Oh. Ibang klase dito mga idol. Grabe. Oo nga mga idol, no? Bawal talaga sa akyatin, pasensya na. No? Wala talaga mga idol, may mga harang na. Sorry, sorry. Ayun, may mga harang siya. Hindi talaga pwedeng akyatin yung tore. Pasensya na, pasensya na mga lods ha. Sorry, sorry, sorry. Kala ko pwede. Alright, so bawal talaga. Bawal siyang akyatin mga idol. So, dun tayo nag-umpisa kanina. So, sa pinaka-umpisa na yon, no? Ayan, oh. Doon tayo nag-umpisa mga lods, eh, diba? So, wala tayong magagawa mga idol, no? Pasensya na talaga mga lods. Ayun, so mga idol, napakita ko sa inyo yung sinasabi kong bawal palang gawing tattoo yun, no? Yung ganun. Pero hindi ko alam eh, kasi marami ko nakita mga tropa ko din may tattoo na ganun, di ba? Yung Buddha, idol, bawal pala yun. Bawal. Sorry. Bawal pala. Ito mga lods, oh, pakita ko sa inyo ha. Na sinasabing bawal. Kaya mga lods, oh. It's wrong to use Buddha. It's wrong to use symbols of Buddha in bar, decoration, or tattoo.
Ah, okay. So bawal. Pati pala sa ano, bar. Tsaka decoration, no? So dito mga idol, ha, pag pupunta kayo dito, bawal na nakashort sa babae, bawal naka-backless. At mag-ingat sa mga mandurugas. Mandurukot. Alright? So ayan mga idol, no? Okay, okay. Sayang mga lods. Sayang. No? Ganun talaga mga idol. Pero kita nyo naman mga idol, oh, yung beauty ng lugar na to mga idol, napakaganda. Sobrang ganda. No? Papansin nyo mga idol, talaga na-amaze ako kung paano nila binuo yung structure na yan. Ayan, oh. Para pagdikit-dikitin mo yung mga pira-piraso ng mga ceramic plate na yan. Stoneware man yan o mga porcelain mga idol, no? Halo-halo yan mga idol eh. Mga pinagpira-pirasong mga porselana, ceramic plate, no? Grabe. Ayun, kasi para siyang merong, ah, okay, napakakipot pala nun mga idol. Ayun, yung hagdanan niya, oh. Grabe to mga idol. Ibang klase. So bali mga idol, pasensya na ulit, no? Hindi ko nagawang akitin nyo kasi <laughs> bawal. Akala ko pwede. Mahalaga mga idol, nakita natin kung gaano kaganda yung beauty nito mga idol, no? So muli mga idol, maraming maraming salamat sa inyo lahat mga idol, no? Muli, ito ang Wat Arun mga idol, no? Bangkok, Thailand pa rin. Nagsasabi sa inyong napakaganda ng lugar na to mga idol. Bisitahin nyo. Sa mga taga Thailand mga idol, bisitahin nyo rin ang Pilipinas. At sa buong mundo mga idol, no? Magbisitahan tayo, di ba? Please visit Philippines. I love you. Mga taga-tourism dyan, baka naman. Alright, so muli mga idol, enjoy the view, no? Ingat tayong lahat, no? Maraming maraming salamat sa pagtutok sa aking channel. Meron pa yan mga idol, lipat tayo sa kabila. Meron pa yan mga idol. Hindi lang ito nagtatapos dito. Meron pa tayo pupuntahan mga idol. Okay? Kapit lang. Tutok lang mga idol. Sorry ulit, hindi ako nagka-cut ng video. Pasensya na. Mahal ko kayong lahat.